Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Let's start. You do have your Two of Cups at the bottom of the deck. So, meron tayo ditong Four of Pentacles, Seven of Cups, followed by the Five of Swords. So, sa nakikita natin dito, maaaring may mga sitwasyon sa buhay mo ngayon na actually gusto, hindi mo alam kung anong gagawin. May mga taong gusto kang i-cut off, alisan sa buhay mo. It could be a toxic situation for you. Pero with the Four of Pentacles, um, hindi mo rin kasi talaga din alam kung ano yung dapat mong gawin regarding dito. So, you're choosing to stay. Yung iba sa inyo, it could be partnership, friendship, relationship with the Two of Cups. Pero nakikita natin kung paano mo napaprocess or naayos or mas minamahal ang sarili mo ngayon with the Empress. Uh, sa ngayon, dahil hindi mo alam yung gagawin mo dito, I see you with the Fool energy. This is a major arcana na parang go with the flow ka lang. Tapos parang uh, bahala na bukas. Parang ganun, <laughs> bahala na kung anong mangyari. Basta kino-continue mo na lang kung ano yung mga uh, nangyayari sa'yo ngayon. Parang go with the flow. Diba? You're just enjoying your journey. Kunin natin yung person na nakakonect mo pagdating sa love. We do have here the Magician. May card pa na lumabas na isa. Eight of Wands and the Six of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy. So, I feel like yung um, energy mo dito, energy ng person na kakonect mo, this is someone who is uh, currently may mga success story siyang nai-experience ngayon. With the Magician, I feel like this is a person na hindi siya nagiging true uh, or Hindi siya nagiging totoo sa'yo, sa mga tao sa paligid niya. You know, uh, alam mo naman yung literal na magician, literal na magikero, no? Hindi niya pinapakita yung tricks niya, yung reality, what's, what this person is showing is yung mga dapat lang talagang ipakita. Kasi, you know, ma-, pag sinabi niya kasi or pinakita niya, pwedeng siya ay mabash, you know, or marami magalit, marami ang hindi matuwa, at, uh, you know, pwedeng paalisin pa nga siya, no, sa buhay nila. Well, I feel like it has something to do with sa kanyang family kasi Eight of Wands is here. So, pwedeng hindi din siya nagiging totoo sa kanyang pamilya, no? And, uh, pinapakita niya lang yung, ano niya, yung parang dapat nilang makita, parang ganun. Okay? So, punta tayo sa mga emotions ninyo sa isa't isa. You do have here the Devil, the Tower, two more cards, the Page of Swords, and the World. Yan. Puro major arcana yung lumalabas, ha. Ah, meron pa pala ditong card na lumabas, the Lovers. But ayusin ko lang. Yan. Bottom of the deck is the Nine of Pentacles. So, for what I can see here, emotions ninyo sa isa't isa. With the Devil and the Tower, I feel like malapit mo nang, it's like ano eh, may mga situation sa buhay mo ngayon na nakakocontrol sa'yo. Pero mo, with the Tower, malapit mo nang matapos ito. It could be problem sa buhay mo na dumating sa buhay mo, malapit mo nang matapos tong problema na to. Uh, ayun, i-manifest mo to. Napakaganda nito kasi it is showing you defeating the devil, defeating the karma. Diba? Malapit nang matapos or mag-end dito. I don't see any love or emotions dito. What I see here is that yung mga endings sa buhay mo, yan. Sa side ng person mo, emotions niya for you, uh, I feel like nahihiya. Ganun, nahihiya. With the Page of Swords. Kasi wala naman siyang mukhang maiharap sa ngayon or walang Hindi niya alam kung paano makipag-usap, communicate sa'yo ngayon. And you do have the World, there could be physical distance sa inyong dalawa. But I feel like gusto niyang may interest yung person mo or gusto niyang mag-offer ng love, relationship, lalo na with the Lovers. Pero uh, dahil might be sa mga endings na nangyari sa inyo in the past, separation with the Tower, parang wala na siyang mukhang maiharap sa'yo. Kumbaga, ba't ko pa gagawin yun? Eh, minsan na kitang uh, pwedeng naloko or nasaktan, whatever this person did in the past, nahiya siya dahil doon, no? Na parang alam niya na hindi mo siya kayang i-accept na because of uh, mga bagay na ito. And you do have the Nine of Pentacles. And you don't mind. Kumbaga wala ka namang pakialam. What you, what you're thinking about right now is kung paano mailalagay yung sarili mo doon sa uh, success, no? Kung paano magiging happy, no? With regards to material uh, things sa buhay mo. And I feel like you're really proud sa mga bagay na meron ka ngayon. And, uh, yeah, wala akong nakikita ditong emotion sa'yo. Mas nakikita natin ngayon, ang focus mo kasi is yung mga bagay na meron ka na kung paano mo pa mapapaayos, mapapaganda itong bagay na to. And also yourself, kung paano maging mas successful pa sa buhay mo ngayon. So what will happen in the near future for you? In the near future, you do have the Ten of Wands, the High Priestess, the Queen of Pentacles, Nine of Wands, the Star. What's with the Star? Bottom of the deck is the Ace of Cups, the Four of Swords. Well, um, in the near future, nakakita tayo dito ng situation wherein um, may mga obligasyon na gagampanan ka and mas magiging busy ka regarding dito sa mga bagay na to. The Queen of Pentacles, I'm, I'm seeing you as the queen, you know, a lot of respect ang binibigay sa'yo ng ibang tao. The High Priestess, uh, mas magiging maayos or mas mag- mapapakinabangan mo yung intuition mo, use that. Um, yeah. And although marami kang obligasyon, I can see you can handle it. No? Eh, hindi lang basta you can handle it, but naha-handle mo ito ng ano tawag dito? With class. You know, hindi lang siya basta kayang-kaya mo. Kayang-kaya mo tapos nalalamangan mo pa, kumbaga nahihigitan mo pa yung mga kakayahan mo dito. Ah, yung person mo, I, I can see yung pag gusto, gusto niya mag-reach out or gusto niya, oh, pero it's all just like a dream. Pangarap lang na mag-reach, pangarap niya lang mag-reach out sa'yo. Pero I, I don't see any actions dito. No? Nakakita tayo ng mga problema sa person mo, challenges, and I, I feel like, uh, nandun yung separation pa rin sa inyong dalawa or pagkakalayo pa rin ninyo. Pero siya yung mas higit na nag-iisip sa'yo this time. And the Ace of Cups, I can, I can see a lot of love from this person. Meron din naman akong love na nakukuha mula sa'yo, pero hindi kasi yun yung priority mo, hindi yun yung focus mo. Parang nagiging occupied yung, uh, preoccupied yung utak mo, yung isip mo, yung mga bagay na ginagawa mo, na parang to the point na wala kang time para sa person na ito. Okay? So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.